Hello, good morning, people of the world. Pupunta kami ngayon ng ano, Bulacan. Ayan yung mga kasama ko. Bati naman kayo dyan. <laughs> Laban lang kahit na inaapi tayo.
Wow.
Wow, may hugot.
<laughs> Wow.
<laughs> Laban lang kahit na sinasaktan ka ng mga mahal mo sa buhay.
Wow.
Wow, hugot talaga. <laughs>
Alam mo, totoo ah.
Laban lang talaga. Laban lang. Uy, dami kong kilay.
Laban lang. Magbawas ka kasi, kapal-kapal.
Kahit na sinasaktan ka ng mga pinagkatiwalaan mo, gano'n.
Wow, talaga naman.
Sige lang. May hugot talaga yan eh. <laughs>
Hindi ako sanay sa ganyan.
Magbawas ka kaya ng kilay mo, kapal-kapal.
Sabi ng pinsan ko, sabi ng ay, kain tayo
Oo, babawasan ko na yan. Magpapabago ako ng mukha, mami. May bangs na ako niyan eh.
sa Habang kumakain kami.
Unti-unti na. Kaya na, oh.
Siya, matibig ko. Sabi ko,
Ano na, papabago ko yung mukha ko. Bye-bye. Thank you for watching. Mamaya na lang ulit.
Bilis ah.
O, reels lang naman.
Lang kasi yan.